Kumusta kayo mga kaibigan? Ngayon ay kilalanin natin ang top ten na pinakamagandang teen stars ngayon sa Pilipinas, na maaaring magiging famous sa buong mundo pagdating ng panahon. Number ten, Francine Diaz. Ipinanganak siya noong January twenty-seven, two thousand one, siya ay isang actress, model, endorser at isa ring vlogger. Nagsimula siyang makilala sa kanyang acting sa mga teleserye tulad ng Be My Lady, We Will Survive, Ikaw Lamang Ang Iibigin, The Blood Sister at marami pang iba, pero mas nakilala siya bilang Cassie Mondragon sa successful television series na Kadenang Ginto. Simula noon isa na siya sa mga inaabangan dahil sa kanyang galing sa pag-arte, at napakaganda ring bata. Number nine. Karina Bautista, isa siyang Filipina actress, nakilala siya noong sumali siya sa Pinoy Big Brother eight, siya ay binunsagang Miss Independent of Isabela. At naging batch runner-up din ng P B B eight at nakuha ang second placer. September thirty, twenty nineteen, ay pumirma siya ng kontrata sa A B S C B N Corporation at Star Magic, at una siyang nakilala sa teleseryeng Sandugo. Number eight, Kyline Alcantara. Si Kyline Nicole Alcantara ay ipinanganak noong September three, two thousand two. Nagsimula si Kyline sa kanyang acting role sa edad na seven years old, at nagdebut sa Star Circle Quest, Search for the Next T V Superstar noong twenty ten hanggang twenty eleven, kung saan siya ang kauna-unahang contestant na na-eliminated, pero una man naalis sa show, sumikat pa rin nagdalaga dahil sa angking galing nito sa pag-arte, at ang kanyang kauna-unahang major role bilang Arlene sa family drama na Annalisa, at lalong sumikat ito nang lumipat ito sa G M A, at naging bahagi ng Kambal Karibal, at nanalo ng P M P C Star Award for Television, at na-nominated din sa Asian Academy Award. Number seven, Doña Isabel Mejia. Siya ay kasama sa Teen Housemate sa Teen Edition ng Pinoy Big Brother seven thirty-seven. Siya ay binansagang Blossoming Beauty of Quezon City, dahil sa kanyang malaanghel na karakter at sobrang kagandahan. Number six, Ylona Garcia. Ipinanganak noong February twenty-eight, two thousand two, isa siyang Filipina-Australian singer, songwriter, at actress. Nagsimula ang career ng dalaga sa Pilipinas noong twenty fifteen nang maging bahagi ito ng Pinoy Big Brother, kung saan nakuha niya ang first runner-up, at sa kasalukuyan ay nasa ibang bansa siya, na patuloy na kanta at nakikilala internationally. Number five, Kriza Joy Taa. Ipinanganak noong September four, two thousand four, isa siyang Filipina actress, sumikat siya sa mga T V shows, reality shows at mga movies. Siya ay naging active sa entertainment industry simula noong twenty eighteen, siya ay nakilala din sa Pinoy Big Brother eight.
Number four, Kaori Oinuma, ipinanganak noong July twenty-two, two thousand, siya ay isang Filipina-Japanese actress, at isa rin siyang model. Nakilala siya at naging finalist ng reality show na Pinoy Big Brother. Naging bahagi rin siya ng first batch ng mga artista na under ng Rise Artist Studio, na isang talent management na sangay ng A B S C B N Film. Number three. Cassy Legaspi. Si Cassy ay anak ng mga batikang artista ng Pilipinas na sina Zoren Legaspi at Carmina Villarroel. Siya ay isang actress, television presenter, at product endorser na rin. Nagsimula si Cassy sa kanyang self-titled vlog na tungkol sa mga bahay, pagkain, at passion, at noong twenty nineteen, ay pumirma siya bilang exclusive talent ng G M A Artist Center. Number two. Andrea Brilliantes. Ipinanganak noong March twelve, two thousand three, noon pa man ay nakilala na siya sa kanyang di malilimutang karakter tulad ng Annalisa noong twenty thirteen, at Marga Bartolome sa Kadenang Ginto noong twenty eighteen, pero una siyang nakita sa kanyang angking ganda sa Goin' Bulilit. Matunog din ang kanyang pangalan dahil sa mga issues na kinasasangkutan nito. Number one. Jillian Ward. Ipinanganak siya noong January twenty-three, two thousand five, siya ay isang Filipina actress, singer at vlogger din. Nakilala siya noong sa kanyang role bilang Trudis Liit sa G M A Sinenovela. Isa na siguro siya na sabihin na nating may gulat factor, dahil nagulantang ang mga tao nang lalo ito gumanda nang ito ay magdadalaga na. At isa na siya sa mga sinubaybayan ng mga tao ngayon, may nagsasabi na rin na siya na ang susunod na Marian Rivera. Ano ang masasabi nyo ngayon mga kaibigan? Kung nagustuhan nyo ngayon ang topic natin, so maraming salamat sa inyo hanggang sa susunod, maraming salamat.